Ayan. So, ayan, di ba? Buong buo talaga siya. So, ito yun. Nag-accept ba kayo ng card? Ah, cash. Isa is pineapple ham. Hmm. Ito. Magkano? <coughs> Ito. So, ayan. Binabayad na guys. Ate, matagal na ba si Excelente? Ilang years na si Excelente? nineteen fifties. <laughs> So, nineteen fifties pa daw nag-start ang Excelente. So, ayan. So, meron din sila dito guys, atsara. Ayan. Ayan, maraming bumibili. Dinadayo talaga siya. At nasikat siya. So, pasok tayo doon guys. Ito yung kanilang loob. Pagdating ng December dito guys, sobrang dami talagang tao. As in, dami talagang tao dito. So, ayan oh. Ito yung labas. Labas niya. Dito lang to guys sa Quiapo, Manila. And then, ayan. Pakita natin yung mga malalaki. Malalaki na ham. Yan guys, oh. So, four point one three grams na yan siya guys. Tapos, worth six nine thirty-eight. So, iba-iba yung ano nila. Debone. Wala na silang buto. Pag bone in, pag may buto, one six eighty. Tapos, debone, one five eight. Pag wala na siya. Guys. So, guys. Ayan. Meron yan. So, to guys. Nako. So, excelente. Ayan. So, uwi na tayo. Ayan. Yan o. Dinadayo talaga to dito guys.